Kasi may mga visitors ako, I will cook something for them. We're gonna practice our lineup for the upcoming worship revival at our church in Jesus is Lord, Sweden.
So niready ko na lahat ng sangkap sa lulutuin kong tinolang manok. While waiting for them, nagprito din ako ng saging para pagdating nila may panghimagas, sana all. At una ngang dumating si Ara, akala niya nakalipat na ako ng bahay kaya may pag-gift siya sa akin. <laughs> No, diba? Ang cute. Dagdag pa sa bitbitin ko paglipat ko. A few moments later, dumating na nga si Sarah, ang munting prinsesa. <laughs> Hindi ko na na-video ang pagdating ng aming pianist slash drumist. <laughs> Drummer pala. At yun na nga, so naluto na ang aking maruya sa Bisaya. Hindi ko alam ano yan sa Tagalog.
Ah,
Alam ko na banana cue. Habang tinutulungan ako ni Ara para lutuin ang tinola.
habang si
Sarah naman, busy-busy mag-stretching habang kumakain. Ang galing.
nagreklamo.
Mo pa, masarap daw pero mainit. Sorry naman.
Fill this place, revival.
While waiting na maluto ang tinola, ayan, nagko-concert muna kami ni Sarah.
Hindi talaga ako masyadong marunong mag-cook, guys. Ito ay tinola. Papaya na tinola na may konting manok. <laughs>
Puro ano, papaya.
Uy, sarap niya. Nakakaiyak naman to yung nagluluto ka tapos ganito ang dugtog mo.
Si Sarah ay isang talentadong bata. Grabe, ang galing niya talagang kumuha ng video, see?
Titingin ka sa kaliwa ah. <laughs> Tingin ka sa kaliwa. Tingin ka ah.
Pagkatapos ng kulitan, now it's time to get the job done.
There we will go forth and praise the name of Jesus. Oh, eh, oh, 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 eh, oh. Fill this place, revival, hearts on fire. Oh, eh, oh, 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 we need revival. Faithfulness, your faithfulness, your faithfulness.
A few moments later.
Ay, tapos na ang ating tinola. Yahoo!
Pero parang may kulang. Ah, alam ko na. Pepper. Medyo high-tech ang lagayan ng pepper kaya tinuro ko kay Sarah kung paano gawin. Mabait at matalinong bata si Sarah kaya natuto siya agad. Ting! At ayan na nga si Sarah, nagbalat na ng patatas. Ay hindi, nagkuha na pala ng plato kasi kakain na siya. Na-realize kong wala pala akong soft drinks para sa mga bisita ko. But thank you, Nesty. You saved my day.
Sarap, di ba? Parang Pinas lang. Ito ang ginagawa ko every time umuwi ako ng Pilipinas. Balik ko sa Sweden, yung maleta ko punong-puno ng grocery items from the Philippines. Nilalagay ko muna sa mainit na tubig ang Nestea para mas ma-dissolve yung solid ground. <laughs> Basta alam kong marunong din kayo magtimpla. Depende na sa inyo yan kung paano nyo gawin. Mm. Ay, ang tamis. After ma-dissolve lahat ng particles, pinimix ko siya sa malamig na tubig. Ang lalabas na yung hydrogen <laughs> oxide. Ayoko na. It's dinner time! Alam nyo ba na sobrang mahal ng papaya dito sa Sweden? It cost me more than a thousand pesos sa isang papaya, isang luya at dalawang tanglad. Yes, right. Ganun kamahal. Kaya nananawagan po ako kay Duterte na sana po babaan nyo ang presyo ng papaya dito sa Sweden. Maraming salamat po. After kumain, may talent din si Sarah na maglagay ng cutex sa kuko. Kaya inutusan ko siya. Ang bait mo talaga, Sarah. Dapat kang pamarisan. At sa wakas, natapos din na aming practice and we're trying to be productive as much as possible. We're making name tags for the worship revival this coming Saturday. And we're so excited because the Jesus is Lord Finland and Denmark will gonna join us as well. So if you live near Gothenburg, you are very much welcome to join us on Saturday at one thirty p m Feel free to message me if you are interested to come. We hope to see you there. That's all for today. Thank you so much for watching. Goodbye.